Ang sabi sa akin dito, hindi sana siya pupunta dito. Kundi yung asawa niya nagutos na siyang pumunta rito. Mabuti ko sila, matuwa sila ng ano, buo ang pamilya nila. Ako dito, nakakalungkot pati pag wala ang asawa. Nakakadagdag pa ng sakit. Inisip-isip ko naman baka sabihin naman ng anak, kadamot-damot. Madamot ako na hindi man lamang kuwan ba kansiya.
Tatay, gustong-gusto mo na bang makasama si Nanay Isin?
Oo.
Gustong-gusto mo na? Magandang araw po sa lahat ng mga manonood natin. Ngayong araw ay papunta nga sana kami dito kay Tatay Doro. At nakita ko siya doon kanina, nakatalikod ka palang tatay sa gasolina, nakaupo ka, kilala na agad kita. Kaya nga sabi ko kay Rans, puntahan ka doon at siguraduhin kung ikaw nga nakita ko. At nagantay ako dito kanina. At di nga nagkamali, si Tatay Doro nga talaga yung nakita ko kanina. O Tatay Doro, saan ka galing?
Nagkuha akong bigas.
Saan po? Saan galing?
Doon sa Kajuel.
Ha?
Kajuel.
Kanina yung bigas na yan?
Yung galing din sa iyo.
Ah, akala ko binigyan kanila ng bigas. Oo nga pala tayo, may mga dala ako sa iyong grocery dito. Ayan, may mga dala tayo dito. May bigas na rin ulit dito sa loob. Tapos may mga pwede si tatay dito makain na kapag siya ay nagutom o hindi na kailangan magluto, meron din dito. Kung gusto niya magluto, meron din. O, tatay, punta tayo doon sa inyo. Ha?
Ay, tayo.
Tara. Tara na po. Ah, tayo, nauna na si Tatay Doro. Paglalakad. Ngayon, sa totoo lang, eh, papunta kami dapat ng Manila. Pero sabi ko nga, gusto ko bago man lang kami umalis, eh, puntahan ko yung mga beneficiary ko. Bisitahin ko sila. Para na sa ganun po ay malaman natin sitwasyon nila. Kain ito ni Tatay Doro. Oh. Tatay Doro, ibig sabihin magsasaing ka pa lang.
Ha? Ah, hindi. Wala nang bigas ay.
Hindi ngayon, kaya ka nagkuha ng bigas. Magsasaing ka sana.
Ah, hindi.
O ba't nagkuha ka ng bigas? Ano yun yan?
Wala nang sasaingin.
Hindi nga po, ibig ko sabihin, kaya ngayong araw magsasaing ka pa lang. O nakakain ka na.
Mamayang tanghali. Ay, nagkape ako.
Ha?
Palagi ako nagkakape din Kajuel.
Okay. Dito na naman yung mga aso ni tatay, kasakasama mo.
Ganyan lang yan.
Ha?
Ganyan lang yan mga aso niya.
Ba't hindi mo po ginagamit tatay yung isa mong tungkod?
Na buka ba yung upuan?
O ihatid ko na nga ito dyan, oh, para ano, maalalayan si Tatay Doro. Iuna na natin itong dala natin.
At sa palagay ko parang wala pa rin yata hanggang ngayon dito si Nanay Isin. Sobrang tagal na po. Ano? May ano na.
Alis.
May halos magtatatlong linggo na yata yung 4 na araw nila, naging 3 linggo na. Ito yung sinasabi ko kay tatay noong una pa lang. Kasi alam ko na po yung mga ganitong pangyayari. Kaya sabi ko po nung kung maalala nyo sa vlog, sabi ko di ba na, tatay, yung 4 na araw, hindi lang po 4 na araw yun. Pwede maging isang buwan. So yun nga ang nangyari. Sino naglalaban ng mga damit mo, tay?
Wala.
Ha?
Wala.
Kawawa ka naman. Wala kang tagalaba, wala kang tagaluto. Wala kang kasama matulog.
Wala. Imagine na lang.
Imagination na lang na may kasama. Para lang hindi malungkot, ano, tatay? Mabigat, bintala mo ka na. Sige lang.
Nasakit ko ito dito. Parang may butong nakaharang dito. Yung galing ko sa bundok, nagurong ako.
Ay, matagal na yan nangyari.
Oo.
Nararamdaman mo hanggang ngayon.
Yung December pa yan.
Halika tayo. Sige lakad.
Yo! Putang lang.
Layo ng nilalakad mga kababayan ni tatay dito. Isipin niyo mula sa labasan, umaakyat pa siya doon sa ano, hindi kagaya kung nandito si Nanay Isin. May bumibili sa labasan kasi si Nanay Isin malakas pa. Pero si Tatay Doro napipilitang pumunta sa labasan para lang makabili o makakuha ng kanyang kakainin.
70.
O, kagaya nito.
77 ng edad noon.
Kaya mo na tay?
Oo.
Sige, dahan-dahan.
Kahapon, di kamuntik ng isubsob ang nguso ko dyan. Oh.
Bakit anong nangyari dito? Pinutol o naputol ng bagyo?
Kuwan.
Ha?
Natatalo na ako ng sakit ko.
Oh, halika. Okay, lagyan natin to dito. May dala-dala na naman si tatay. Ano yata yung gaas. Pinangpaparikit niya. Lahat na ng gawain ni si Tatay Doro na yung lahat gumagawa dito kasi nga wala siyang kasama. Ang pinakanaawa ko sa kanya kapag lumalabas siya doon, kasi matarik po talaga yun, yung papunta na yun doon sa labasan na nilalakad niya. Mapahinga ka muna tay, kuha ko ng upuan mo. Bati isa na itong upuan mo.
Ha?
Bati isa na.
Andoon ka, Joel.
Ah, dinala mo doon?
O akala ko dadalhin lahat ay di tayo natuloy pag-alis.
Okay lang, ikaw na lang mag-upo dito tayo. Oh, halika. Pahinga ka dito. Pahinga ka muna.
Buti na lang nga, mapresko dito sa lugar mo. Kasi kung hindi, naku, lalo kang mahihirapan. Mainit. Pahinga ka muna. Grabe, nilalakad mo tatay. Ang layo talaga. Antay, nakapagpahinga ka na? Okay ka na?
Oo.
Kamusta ang pakiramdam mo? At hanggang ngayon, wala pa din naman si Nanay Isin. Kamusta ang pakiramdam? Oh,
Masamang pagkabilad ko kahapon.
Tay, naniwala ka na sa sinabi ko sa'yo. Nagkatotoo. O, di ba sabi ko sa'yo, yung 4 na araw, hindi mangyayari yun. Malabong mangyari yun. Magiging isang buwan pa yun. Di ba sabi ko sa'yo noon? O, ito na nga, 3 linggo na yata halos sila. Mahigit. Nawala. Mag-iisang buwan na.
Gusto ko nga silang habulin eh.
Eh, kaso sabi naman ni Nanay Isin, antayin mo siya dito.
Antayin ko, wala mang, ang tagal-tagal nang yan, ano ng klaseng pagkupra yan.
<laughs> Okay, wala man tayo magawa, tay. Kasi ano lang yung hanap buhay. Ito nga sinasabi ko po, tay, na paulit-ulit. Na kapag kukunin kayo ni Nanay Rowena ng dalawa kayo, lalo sila maghihirap. Di ba? Ngayon, nakikita naman na natin. Ngayon nga lang sa pamasahe, hindi nila kayang i-provide. Paano pa kaya yung araw-araw na pangangailangan, di ba?
Di asa yata pagkukupra-kupra.
Mahirap, tay. Hindi naman sa ano, tayo naman, walang ano, tayo ang tinitingnan lang naman natin yung pwedeng mangyari. Kasi kung sila ay dapat talaga magkakasama kasi matatanda na itong mga ito, makasama man lang nila. Kaso nga lang, ang dapat na nag-a-adjust ay si Nanay Rowena, hindi si tatay. Una-una sa biyahe, matatanda na. Tapos pangalawa, eh, dito sila komportable yata. Eh, yun lang naman ang para sa atin lang naman ay concern lang naman tayo sa pwedeng mangyari. Pero kung talagang kayang nilang ikayod na madadagdag sa 7 niya yatang anak, plus sila mag-asawa, tapos madadagdag pa si nanay at si tatay, kung talagang kaya nila ikayod, go na nila. Talagang, ano, kung gusto nila makasama si Tatay Doro at si Nanay Isin, yun nga lang, magdodoble kayod talaga sila niyan. Hindi lang iaasa dun sa asawa kasi ang pagkukopra, magkano lang naman kinikita nila. Kailangan nilang magdoble kayod talaga. Pati si Nanay Rowena, kailangan na niyang kumilos. Okay, tatay, gustong gusto mo na bang makasama si Nanay Isin?
Oo.
Gustong gusto mo na? O di kung gustong gusto mo na, sasagutin ko na yung pamasahe niya. Gusto mo? Ha? Padalan ko ng pamasahe niya.
Oo. Wala man yung kwan, kaya di daw siya nakakapunta rito at walang pamasahe. Yun ang sabi.
Na, pero kung talagang gustong gusto mo na siya makasama at nakikita ko nahihirapan ka din, papadalan ko siya pamasahe. Sasagutin ko na yung pamasahe niya. Ano tay? Okay sa'yo yun? Gusto mo yun? May sakit ka na pati yata.
Nagdaragdag-dagdag na lang.
Kasi ikaw lahat kumikilos.
Yan, magkalinis-linis ako may gawa niyan. Kagabi, tinangay pa ng daga ang sisi ko dyan.
At saka alam ko yung pakiramdam na mag-isa, ang hirap talaga niyan.
Oo.
Kaya kailangan may nakakausap ka man lang.
Lalo kung mahal-mahal mong asawa mo.
Oo. Lalo't mahal-mahal pa ni tatay si Nanay Isin.
Nakakalungkot pati pag wala ang asawa. Nakakadagdag pa ng sakit. Yung lungkot, dagdag din sa sakit ng tao.
Tama yun. Yung mental health niya, yung tinutukoy ni tatay doon, yung mental health kasi isip ka ng isip, nalulungkot ka. Okay, sige tatay, sasagutin ko na yung pamasahe niya, kukontakin ko yung pwede makontak doon at papadalan ko ng pamasahe si Nanay Isin, ha? Ano tatay?
Oo.
Okay. Tapos kapag dumating si Nanay Isin dito at sabi naman niya mag-uusap kayo, tsaka niyo pag-usapan kung talagang gusto ninyo doon.
Ano naman ang pag-usapan namin?
Hindi ko po alam tatay kay Nanay Isin. Sabi niya mag-uusap, antay mo daw siya dito at mag-uusap kayo.
Ay pakiwari ko, pipilitin akong doon kami tira sa Burgess.
Oh, siguro tatay, ano, kung ano mapag-usapan niyo, susuporta lang naman kami po sa inyo, ano?
Mahirap pagtira doon. Lusot-lusot yun ng ilog. Burgess.
Ano po, tay?
Baka tunawin ang Burgess na yun ng bagyo.
Kami naman tay, kung kami tatanungin, gusto po namin dito kayo. Unang-una, napaka-presko dito sa lugar nyo. At sabi ko naman sa inyo, ipapaayos natin itong tahanan ninyo. Pero kung ang magiging desisyon talaga ni Nanay Isin at ni Nanay Rowena ay doon kayo sa Burgess. Burgess ba? Tama ba ako? Kung doon kayo sa Burgess gusto niya, edi desisyon niyo po yun. Ano, pag-isipan niyo lang ng mabuti. Ano tatay? Kasi yan, ito yung nagiging lesson learned dito na kaya hindi ko kaagad pinadala si Nanay Isin ng pera para maisip-isip din po nila na kahit ano, kahit hindi naman nababase yan sa edad o sa bata, sa matanda. Para maisipan po natin yung bagay kung na ang bagay ay lahat ng desisyon pinag-iisipan niya ng matagal. Hindi po yan basta-basta sige ka lang na sige. Hindi ka naman pwedeng susugod ka sa gera ng basta't naisipan mong pumunta ka na, pupunta ka na, 'di ba? Dapat yan pinaplano.
Parang Texas, abante ng abante.
Oo, abante ng abante lang, di ba? O dapat yan, pinaplano yan ng mabuti. Pag-isipan mo ng paulit-ulit, tama ba itong gagawin ko? Kapag tinuloy ko ba to, may maganda ba magiging resulta? Di ba? Ganun tatay.
Sabihan ko sana siya dito na wag na siyang sumama. Inisip-isip ko naman baka sabihin naman ng anak, kadamot-damot. Damot, madamot ako na hindi man lamang kuwan bakan siya na isama siya doon sa Burgos. Eh, nagkita naman sila dito.
Oo nga, kumbaga okay na yun. Ano? Kumbaga, kung gusto mo talagang makapiling ulit ang nanay mo, di ikaw na lang magsadya dito. Ulit sa susunod, di ba?
Ang sabi sa akin dito, hindi sana siya pupunta dito. Kundi yung asawa niya nagutos na siya pumunta rito.
Ibig sabihin si Nanay Rowena, ayaw niya talaga pumunta sana. Ay, ganun. Bakit naman ganun? Eh, akala ko naman bukal sa loob niya na gustong-gusto niya talaga makita yung mama niya.
Hindi. Doon sa salita niya na hindi siya, kung hindi siya sinabihan ng asawa na nga, pupuntahan kami rito at ang asawa ay gustong maisama ko. Dahil
Ibig sabihin, mabait pala talaga yung ano niya. Mabait pala talaga yung asawa niya lalaki.
siguro.
Kasi siya yung mismong, siya pa yung nag-push na pumunta dito si Nanay Rowena. Di ba? Baka mabait talaga yun. Pero hindi ko akalain sa sinabi niyo tayo na hindi pala, ayaw niya pala talaga sana. Grabe naman. Kala ko pa naman eh, ano, talaga nasa puso niya na gustong gusto niya makita yung mama niya kasi sobrang tagal na panahon na hindi siya nakita.
Hindi. Utos ng asawa niya na kami puntahan dito at isama doon sa Burgos. Akala ko nga ay sangkap sila ng gamit para makapunta kami doon. At ang usapan, ang lahat ng mga gamit namin iiwan dyan ka Joel. At ang motor nila, ang kakargaan, motor sa dagat, kakargahan, doon ikakarga ang mga gamit namin.
Napag-usapan niyo yun nung nandito pa sila.
Oo, nandito si Rowena.
Paano yun? Sama-sama sana kayo.
Oo, papuntang Burgos.
Tapos sasakay kayo sana sa bangka. Ganun pala. Okay, so wala naman na tayo magawa dyan kasi nangyari naman na ano, nangyari naman na at nauunawaan ka naman namin na kung bakit ayaw mong kumontra doon sa kagustuhan nila na magsama silang makauwi doon, ano. Kasi nauunawaan namin na sabi mo nga, ayaw mo maging kontrabida sa madaling salita doon sa pagkikita nila o pagsasama nila. Ano, ayaw mong isipin ni Nanay Rowena na kinukontra mo naman, pinagbabawalan mo. Pero alam ko kahit ikaw ay nahihirapan ngayon, eh, hindi mo na lang siguro inisip kasi nga gusto mo magkasama rin sila. Pero kamusta ka tay itong mga nakaraang araw? Alam ni tatay na nasa Naga kami.
Oo. Kanina ko nalaman kay Joel.
Alam niya na nagpunta kami ng Naga noong nakaraan nga kasi yun, alam niya naman sa vlog natin.
Sabi ko, malayo na yun.
Kumusta ka tay dito nung nagbagyo?
Kuan, tilamsik ng ulan galing sa labas, napasok din sa mga butas-butas.
Pero galing sa bubong, walang tumutulo.
Wala.
Wala ka naman ditong nabagsakan ng mga puno, wala naman.
Ala, ay meron, yung sanga ng mga kahoy na yan, nagbagsakan dyan.
Yung bagsakan dyan.
Itinapon ko nga doon.
Pero safe ka naman, nagiligtas ka naman, wala ka namang nag injury.
Oo. Oo.
Okay, mabuti yun. Okay, tatay, ano bang gusto mong sabihin kay Nanay Isin? At lagi nilang pinapanood itong mga video natin.
Ay umuwi siya at makuha na. Layout na, may bagyo naman darating.
Oo, dalawa na naman yung bagyong parating.
Ah, tatanga-tanga siya dyan. Ano man pagpipirmihan niya dyan? Alam pati niya may sakit ako, bakit ako iniwan?
Yun nga tayo yung sinasabi ko, yung iniisip ko. Umpisa pa lang, palagi kong paulit-ulit kong sinasabi na yun yung hindi ko maunawaan.
Na napasok sa isip ko, makakauwi siya dito. Kita niya ako. Ako naman, hindi ko na siya makita. Kung tigmaok na eh.
Oo nga.
Kung dumating siya, patay na. Siya, makikita na ako. Siya, hindi ko siya makikita.
Wow, si Tatay Doro. Kumbaga eh, nagkakaroon siya ng ano, ng isipin. Kumbaga na kumpara nung nandito si Nanay Isin, eh panatag lang sila. Basta makakain sila 3 beses isang araw siguro nun, sapat na sa kanila yun. At hindi sila magkaroon ng malalang sakit. Kumbaga, okay na sa kanila yun. Eh, hindi kagaya ngayon, lagi niyang iniisip si Nanay Isin. Nung umalis pa nga lang, di ba tayo, sinabi mo sa akin, iniisip-isip mo, nag-aalala ka, kung kamusta yung naging biyahe nila.
Oo.
Noon pa lang po, nag-iisip na si tatay, yung pa lang makaka-apekto na kay tatay kasi may edad na siya. Grabe. Okay tay, ha, yung mga dala ko dyan, anong plano mo? Dadali mo ulit dun o dito mo na lang?
Dito na lang.
Dito na lang, mahirapan ka pabalik-balik dun.
Kinakarga ni Joel sa tricycle yung may kuwan. Kargahan, ano ba yan?
Papunta doon.
Oh, sidecar.
O pero pagkakain ka, pupunta ka pa doon.
Hindi, dito ako nakain kuminsan na.
Dinadalang ka dito?
Hindi.
O dinadala mo dito?
Doon ako nakain sa kanila. Wag ako napunta.
Nalilito. <laughs> Nalilito ako sa itay. Sabi mo dito ka nakain.
Yung kung ako ang nagsaing dito. At pag ako nagpunta doon, pinapakain din ako.
Mabait po ano. Kaya lang, itong dala ko sa iyo, anong plano mo? Dito na lang yan.
Kung minsan nagdadalawang isip din ako.
Bakit?
Baka matunaw lang yan dyan.
Hindi naman yan tayo ice cream para matunaw. <laughs> Ice cream lang ang natutunaw, tsaka yelo. Ayan mo na, dyan mo na lang. Ano. Pero kung gusto ni Kuya Joel na may lutuin kasi dyan, alam ko di mo naman na maluluto. Paluto mo na lang kala Kuya Joel. Kung sino man si Kuya Joel. Tapos, ano na lang, share-share na lang kayo. Ano, bigyan mo din sila kasi nagmamalasakit din sa iyo. Ano? Yung hindi biro, yung Eh, inaasikaso ka din nila, pinagtatabo ka, sabi mo. Tapos, kapag pumunta ka doon, pinapakain ka nila. Hindi din biro yun sa tao. Ano, tay?
<coughs>
Kay Nanay Rowena, anong gusto mo sabihin?
Ay pauwiin niyang nanay niya rito, mama niya dito. Mabuti ko sila at matuwa sila ng ano, buo ang pamilya nila. Ako dito, parang katulad ng kwento doon sa Lagpan kay ate, yung asawang lalaki may sakit, iniwanan ng babae, bumalik, butod na, para yung ginutay-gutay na kung ano nagkain, patay na, nang bumalik.
Ibig sabihin mo, tay, sila masaya dahil buo sila. Eh, ikaw, parang anong sa palagay mo?
Oh, parang hindi ako kasali sa kanilang pamilya.
Grabe. Yun yung naging pakiramdam ni Tatay Doro, no? Ito hindi po sa atin to nanggagaling kay Tatay Doro po ito, sa pakiramdam niya ito. Tinatanong natin kung ano yung pakiramdam niya, ano yung nararamdaman niya, at opinion niya ito o ito yung totoong nararamdaman niya, ibinabahagi niya sa atin. Okay. Sige tatay, yung pera mo, nagastos mo na ba?
Bawas na.
Okay lang yun, para sa iyo naman yun. Ano tatay? Gamitin mo para sa iyo naman yun. Kung ano yung pangangailangan mo, ibili mo. Kaso nga lang, iniisip ko, ang layo ng binibilhan mo. Kailangan pa lalabas ka pa doon.
<coughs> Oo, kung minsan doon sa ukon, kung walang tinapay dito, doon pa sa unahan.
Ang layo.
Yan, nabilid ako sa init, kaya ito, masamang pakiramdam ko, kaya iniubo ko. <coughs>
May gamot ka bang iniinom?
Sa ubo?
Mm.
Wala.
Dapat pala na kung alam ko lang may sakit kang sa ubo, eh, dinalang kita ng gamot. Sana. So, mamaya, meron ba kaya dyan sa mga tindahan dyan?
Nang ano?
May mga tinda ba dyan gamot sa tindahan?
Wala.
Yun lang ang problema dito. Ang hirap dito sa bayan na ito. Kadalasan yung mga tindahan kapag ganito medyo liblib, wala silang gamot. Saan ka pa bibili? Sa bayan pa, layo. Sa sentro pa ng Capalonga.
<sighs>
Okay, sige tayo, ipapasok ko muna itong grocery mo sa loob mo, ha?
Oo.
Para hindi ka na magbuhat at mabigat din ito. May bigas ito sa loob. Pasok muna natin itong gaas, tapos yung bigas na kinuha ni tatay. Tapos itong mga dala nating grocery sa kanya.
Yan. Di na ako tinatahulan ng mga aso ah. Nasanay na din yata sa amoy ko, mababait na sila. O yun, tumahol. <laughs> Kakasabi ko lang. Pero at least itong mga ito, hindi na sila kagaya dati. Tay, medyo mabait na sa amin yung mga aso nyo, ano?
Oh, hindi mo pati talaga nangagat yan.
Hindi yung hindi na nila kami masyadong tinatahulan, kagaya nitong mga to dati, tumatahol to sa amin.
Hindi na yan.
Oo. Wala.
Galit yan sila palaging binabato, ginaganyan ng kawayan.
Doon sila nagagalit. Okay, tatay. Malapit na yung payout ninyo. Pag dumating si Nanay Isi dito, kung makapagbiyahe siya bukas, papadalan ko siya ng pamasahe. Kung makabiyahe siya bukas, magbiyahe na siya. Kaya ba niya magbiyahe dito mag-isa?
Kaya yun.
Kaya. Okay. Kasi sabi ni tatay, dati pa, kabisado naman ni nanay ang mga yan. Kasi, ano nga,
Eh, kuwan, ihatid muna nila sa Real.
oh, pwede naman. Tapos pasakay nila ng, pwedeng galing Lucena, papunta na dito, si Nanay Isi na lang mag-isa, no?
Ayun lang kung na-transfer pa yata.
Hindi po tayo, pag galing sa Lucena, may nadaan po doon na papuntang Capalonga. Kasi yung biyaheng Dait dito dumadaan sa Capalonga. Ano?
Oh.
Bago magdait, dito muna sa Capalonga dadaan. Kaya ang baba niya dito na mismo sa harap, sa labasan niyo. Wala na siyang ibang bababaan. Pag sakay ng Lucena, nakabiyahe na papuntang Dait, dito dadaan yun. Ang baba niya dyan na mismo sa harap ninyo. Ano? Diyan na sa labasan niyo sa gasolinahan. Ha, tatay? Kaya wala na siyang ibang namang iintindihin. Bababa lang siya, kakain, sakay ulit. Pagbaba niya dito na mismo. Ano, tay?
Ang kalaot nakapunta ng sulo lang.
Anong kailan mo gustong pauwiin natin? Bukas.
Oo.
Sige, pauwi natin bukas. Padala ko ng pamasahe, ha? Sa totoo lang, ayoko sana talaga magbigay. Ayoko maging plastic. Ayoko talaga sana magbigay. Kasi nga medyo hindi ako natuwa doon sa ginawa nilang pag-iwan kay Tatay Doro. Talaga medyo nainis talaga ako. Kaya gusto ko sana silang mabigyan ng lesson na yun nga sabi ko kanina na hindi lahat ng bagay ay sige lang ng sige, dapat pinag-iisipan ng mabuti at ng matagal na oras bago mo gawin yung bagay. Okay, so ano tatay, papadalan ko siya mamaya at kung makabiyahe bukas, papasuyo ko na lang siguro na kalaanan ni Rowena na maihatid mo lang hanggang Lucena. Tapos tatanungin lang naman nila doon yung bus kung dadaan dito yung galing biyaheng Dait. Ano? Pero ang tingin ko dito dumadaan talaga yun. Ano? Kasi wala nang biyahe dito ng umaga, gabi na lang.
Nadaan yan.
Kaya matik dito dadaan yun. Ano, tatay? Okay, sige po tay. Sa ngayon, magpahinga ka. At wala ka bang pwedeng inumin na herbal muna, pansamantala, para sa ubo mo?
Ayan, organo.
O, mag-inom ka, tatay, maglaga ka ha. Ha, tatay? At magaling din naman ang herbal. Kung minsan nga, mas nadadala pa ang ubo sa herbal. Ano nga iniinom na dahon yung Lagundi. Oh, kung may wala dito.
Ah, wala dito.
Oh. Kami minsan may ubo kami, hindi nadadala sa gamot. Kapag uminom kami ng herbal na lagundi, maglaga kami. Tsaka pa nawawala. Kaya mag-ano ka tayo ng sa ubo mo, ha? At wala tayong magawa. Ang layo ng bilihan. Sa bayan pa. Wala man pala dito sa inyo, sa lugar niyo. Okay, sige tayo, pupunta na muna kami, ha?
Oo.
Mag-iingat ka po dito, yamot, papauwi na natin si Nanay Isin, ha? Tapos tsaka nyo pag-usapan, kung doon nyo talaga gusto, di, tsaka kayo pumunta doon. Ano?
Oo.
Okay, pero antayin nyo yung payout nyo para maka-payout muna kayo.
Oo.
Ano, tatay? Sige na, magpahinga ka po, ha?
Pag hindi siya nag-uwi dito, hindi siya maka-play out.
Oo, hindi siya makapag-payout.
Yung akin lang ang makukuha ko, yung kanya hindi ko makuha yun.
Sayang din yun. Malaking bagay din yun sa inyo. Ano, tatay? At saka susunod no, matagal na, 3 buwan na naman.
<laughs>
Okay, sige po tay. At ngayon, pwede ka nang hindi magsaing kasi may mga pagkain ka doon. Ano? Pero kung gusto mo talaga ang magsaing, eh, ikaw po bahala. Ano, tay?
May request pala ako sa iyo.
Ano po yun, tay?
Ikuan mo akong kaldero maliit o na initan.
Kaldero. Initan ng tubig.
O kahit
Bakit kaldero? Bakit hindi na lang, ano, takore?
ay hindi.
Initan ng pagkain.
Initan ng halimbawa mainit ka ng mga gamot, yung oregano.
Ah, lagaan. Okay, sige, sige tay, bibilang kita.
Halimbawa, bayabas.
Oo, bibilang kita tay, ha? Bibilang po kita. Okay, tatay. Hindi, napakasimple naman ng request mo.
Alam kita sabihin, no?
<laughs>
<laughs> Bilihin mo na ang hotel dyan. <laughs>
Okay, tatay, sige, ha?
At saka hindi naman sa kabugan. Pinapakiramdaman din kita.
Bakit tayo, ano bang pakiramdam mo sa akin?
Oh, para punta ko kung saan ka, hindi hirap yan.
Oh, tatay. Salamat, tatay. Naiunawaan tayo ni tatay. At saka, yun nga, sabi ni tatay, pinapakiramdaman niya tayo. Alam niya rin na may mga iba din tayong kagaya tinutulungan sa araw-araw lang na pagbabiyahe natin. Naunawaan tayo. Salamat kay tatay. Buti pa si tatay, unaunawaan tayo. Salamat, tatay, ha?
Oo.
Okay, sige tay. Kung kaya pa ba mag-apir-apir tayo, tay?
Ah.
<laughs> Papunta na kami, ha? Kunin ko na itong microphone. Sige, magpahinga ka muna dyan kahit maya-maya na maaga pa naman, ano?
Oo.
Kaya mo pa ba magsaing?
Oo, wala ka.
Kaya. Kayang-kaya yung tatay. Malakas tatay. Okay, so yun. Maraming salamat ulit. At sana suportahan nyo kami sa lahat ng mission namin araw-araw. Pagpaumanhin nyo kung hanggang sa ngayon ay wala pa kayong ibang mapanood sa atin na beneficiary. Kasi nga, alam nyo naman, sa ngayon eh, hindi pa kami ganoon makakilos ng ayos. Pero once na maging okay naman ang lahat, eh, babalik na kami sa pag-scouting ni Rans. Sabi ko nga, kung talagang dito sa Capalonga ay na halos lahat na ng barangay dito napunta na namin kasi sa 3 taon ba naman namin na pagtulong dito sa bayan na ito, eh kahit papaano eh talagang napunta na namin yung mga barangay dito. 22 barangay lang dito, 22, 24, 22.
Sa 22 barangays lang dito at halos lahat napuntahan na namin. Ang napakarami na naming napag feeding na ng feeding program, napakadami na basta marami na din tayong kahit paano natulungan dito sa bayan na to. Kaya sabi ko nga may ilang barangay na lang tayo. Kung makakita tayo ng deserving, tutulong tayo. Kung talagang maayos-ayos naman yung mga buhay nila, kailangan na natin lumabas talaga. Pupunta na tayo ng Quezon. So yun lang, pagpaumanhin niyo po kung talagang sa ngayon ay sina Herlin, sila Tatay Doro, sina Nanay Isin, yung napupunta natin, tsaka binabalikan natin yung iba natin binavlog.
Basta antay ko siya bukas dito.
O tatay ha, kakausapin ko sila. Pag uwi ko, kakausapin ko sila ha. Sige po tay, huwag kang mag-alala at makakauwi na si Nanay Isin dito. Tulungan na natin ang makauwi dito. Yung maraming salamat ulit. Pagpalain kayo, marcostvchannel, Commander ni Marcos Rans TV. God bless po sa lahat. Mag-ingat kayo araw-araw. Ingat po.